Nandito ulit tayo sa Golden Bloom. Yan, nakapasok na ako dito sa hindi pwedeng pasukin dati. Ayan o, nakikita nyo. Di ba kuya dati hindi pwede dito na pumasok. Oh. Ayan, ngayon pala ako nakapasok dito. Makikita nyo, oh, ang dami. Ihaharap ko kayo doon. Ayan o, nakikita nyo yan. Puro bulaklak. Puro mga... Ayan o, ang dami, ang gaganda. Nasa side tayo ng mga King Dragon.
Eh, papunta dun mga... Ito, simula din sa gitna na to, special na yan.
Ah, mula dito hanggang doon, puro special. Itong side na to, special din.
Regular to. Tsaka doon sa kabila, regular.
Ah, mga common.
Dali lang po, okay lang.
Sige, sige. Iikot lang kami. Ay, tamo yung fern na to, oh. Ay, may mga buto na, oh. Ayan, oh, tingnan nyo, ang lalaki. Ang dami, nakakatuwa. Hindi ko sukat akalain na makakapasok kami ngayon dito. Kung titingnan nyo hanggang doon, tingnan nyo, ano ko, ayan, oh. Ayan, ang dami. Nakikita nyo yan, oh. Puro King Dragon tong mga nandito. Kaya lang, mga ilan-ilan na lang yung mga bulaklak nila, tsaka yung mga buds nila. Maliliit na lang, maliliit. Maiikli yung buds. Iikot pa kami dito para makita natin yung mga King Dragon o yung mga special dendro nila. Ito, iba din. Ayan no, ang gaganda, di ba?
Bumili ka na niyan.
Oo, meron na ako nito, kaya lang sa ngayon wala pang mga bulaklak ulit.
Ay.
Pero mga namulaklak na yun sa akin dati. Nasaan?
Tatatlo.
Tatatlo. Ayan.
Baka konti talaga mamulaklak.
Noon, nung hindi pa to pwedeng pumasok yung mga bumibili, nakikita ko to sa pagdaan lang namin kasi ito malapit na to sa pagpasok sa may gate. Talagang nakikita ko dito yung napakahaba po na spike. Pero sa ngayon, puro maikli yung spike nila na nandito.
Kasi summer na.
Pero napakagaganda at napakalalaki. Ito, tingnan nyo, oh.
Puro yellow.
Ang laki. Di ba? Ayan oh.
Maliliit pa kasi kaya
Pero gagawi tayo dun, makita nyo yung napakaraming bulaklak.
pag madami, hindi na nakikita sa
Kaya nga eh. Ayan oh, eto. Eto hindi ko alam. Ay, may pangalan. Tingnan nyo, parang ibang klase to.
Puro dahon na yung nakikita.
Hahanap tayo dito ng mga common pero kakaiba yung bulaklak nila. Eto, tingnan natin. Ayan oh.
Eri, eri, yellow tsaka brown.
Ayan ang sister ko, sinama ko ulit.
Ayun.
Alam nyo na kung bakit sinama ko.
Ayun.
Ay, oo nga.
Eri yun siguro.
Tatanong natin kay kuya mamaya. Ayun sister, doon tayo sa maraming bulaklak tapos doon mo ako videohan tsaka picturean.
Naku.
Eh, pala yung maraming kaninang inaano ko. Ayan o, pupunta na tayo dito. Tingnan nyo, ang daming bulaklak.
Ay, oo nga, dun
Di ba ang ganda oh, tingnan nyo. Ayan oh. Oh, sister. Ayan.
Ano? Kunwari, nagtitingin.
Ang dami, ang gaganda. Kung sa kabilang side po ay kulay purple, ngayon po ay makikita natin itong kulay yellow. Yan, napakarami pong bulaklak. Kaya lang hindi po ganun ka hahaba yung mga spike niya na dati kong nakikita dito. Ayan o, ang gaganda ng mga bulaklak. Yan, katabi ng kulay purple. At ngayon, dito naman ulit tayo sa kulay yellow. Ito po, ang ID po nito ay Cesar. Ito po ay Special Dendro. Alam niyo na po kapag Special Dendro, ang presyo po niyan ay mas mataas kaysa sa mga common na Dendrobium orchids.
Eto, ganito yung kanilang ano, yung ginagamit na tubig. Water pump yata to, pero nakaset up. Kuya, water pump to, no?
Oo.
Pero nakaset up. Tingnan nyo, puno ng tubig yung ibabaw. Yan, ito yung pandilig nila. Tapos, makikita nyo yung mga PVC pipe na yan. Merong parang mga, yung ginagamit sa ano, sa mga building. Ito. Yan, ito yung sprinkler. Yan, sprinkler. Ito, kapag magdidilig sila, binubuksan lang nila to. Doon ang gagaling lahat yung tubig nila. Ayan o, yung side na yun, kaya medyo basa. Nagdidilig na sila doon. Ayan o, yung mga PVC pipe na kulay blue, yan yun. Kaya bubuksan lang nila yung pinakamotor nila. Magdidilig na yan lahat. Ito yung ginagamit sa mga pagdidilig talaga ng maraming mga halaman na hindi kayang diligan ng may-ari ng may halaman. Ayan oh. Dito tayo. Hanap kami dito ng sister ko ng iba. Alin, sister?
Ere, light.
Ay, tingnan mo.
Ayun yung light.
Parang blue. <clears throat> Ano?
Iba talaga ang ganda ng mga bulaklak ng mga orchids. Kahit na common lang to, tingnan nyo ang gaganda oh, kahit na maikli lang yung kanilang mga spike.
Yan, nandito naman tayo sa mga common. Ito yung mga common na orchids lang pero ang gaganda ng mga kulay nila. Pero sa totoo lang, mas gusto ko rin yung common, mas marami silang mamulaklak at mas madali silang alagaan kaysa po dun sa King Dragon. Kaya lang, ang mga King Dragon, malalaki po talaga yung bulaklak. Tingnan nyo dito, maliliit lang sila pero ang ganda. Ang dami. Ayun sister, yung white na, ayun no.
Mamili na natin. Wala ka. Kukuha ko din sa loob na lang.
<laughs>
Asaan?
Eto, dito. Ayan, bawat makikita nyo dito sa paligid, may sprinkler na ganyan. Ayan, natuwa ako dito. Kailangan makapag-video tayo na maganda. Ito, maganda sister. Oh. Masisipag itong mamulaklak eh. Yung ganito oh.
Ayan ang mga ano yung mga
Ilan na kaya nakuha ko?
Ito kuya, wala ba nitong maganda na ano? Ito.
Ano na, yun oh, mga buko pa. Ayun oh, kabila.
Nasaan? Ito.
Mm.
Hindi ba masusunog to?
Ay, hindi.
Ito maganda oh. Ayun oh, may mga susulpot pa. Kaya lang parang sunog na rin o hindi.
Eh, meron na. Eh, may ito rito.
Ayan, dito naman tayo sa ibang parte din. Doon tayo sa dulo kanina. Nandito naman tayo sa kabila at naghahanap pa tayo ng ibang mabibili. Ano ba yun? Kulay green.
Oh, maganda oh.
Alin? Ay, kuya, ito, ano to?
Doraemon.
Doraemon ba to?
Doraemon.
Parang meron na ako nito sa binigay ni kuya. Wala bang magandang spike dito na ano? Ayan, ito yung Doraemon.
Wala.
Ha, maliliit pala, no?
Mm.
Eh, dalas. Ay, eto, kuya, tingnan mo. Ito gusto ko.
Puti.
Hanap mo nga ako nito. Kakaiba, oh.
Andiyan yan, marami yan dyan.
Nasaan? Hanap mo ako.
Kakaiba, pare-pareho lang ang tingin ko sa bulaklak. Lang.
Ito, oh. Baka magkabali yung spike. Kuya, ito.
Eh,
Yung maganda ko. Ayan, oh. Huwag mo ako niyan.
kung pare-pareho lang.
Eh, mahaba yung spike kaya maganda, oh.
Pare-pareho lang ang
Ano?
Mm.
tingin ko, di yan.
Hindi, ere rin maganda, kuya. Ano ba rin? Ito mga mini lang yung bulaklak nila.
Oo. Wala magandang puno.
Ito, oh, ang ganda.
Wala magandang puno.
Yan ba yan?
Daming para sir.
Mm.
Parang, yan ba yan?
Mm, ito.
Sigurado ka?
Oo.
O, sige.
Pag hindi, balik mo sa akin.
Eh, sige, madalas ako dito.
Oo.
Kailan malala pag ka na.
<laughs>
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 Ito yata yung sinasabi ko sa iyo, oh. Parang iba to. O hindi, nagkuwan lang.
Kung pare-pareho lang yung bulaklak ay.
White, white yun lang yan.
Ah.
White yun lang yun.
Diyos ko naman pala isa nere. Kasi yung lahat na yung pare-pareho lang kulay na na. Ibalik ko pala.
Eh, syempre. Ayan o, ang haba ng spike, kuya. Kaya lang eh.
Reserve po yan.
Ah, naka-reserve? Bakit ba kayo pagka ganyan kahaba naka-reserve?
Ito po yan dahil isang buwan niya eh. Spike pa lang yan, ano na yung maliliit pa na spike.
Ayun o, gaganda ng ano doon. Reserve na yan.
Special yun.
Oo nga eh. Meron na ba ako ni Re?
Alay.
Nito, eto gusto ko to. Ganda ng mga ano na lumalabas na ano ngayon. Ano?
Pag-receive kasi, isang buwan na anong ganyan, ano yan, naalagaan ng todo.
Kuya, ayun oh.